Annyeonghaseyo mga ka-frenzy, at dahil nga po natatapos na ang winter season din sa Korea ay kami po ay magapasibol na ng kamote. At yan nga pong nakikita ninyong mga kubo na may plastic na tahob, yan po ang tawag dyan ay greenhouse. At diyan nga po namin apatubuin yung mga atanim naming kamote sa bukid. Bali nga po yan ay eighty-two peraso na greenhouse.
Napakahaba po niyan hanggang dun sa kadulunan. Grabe ang inapagtamnan niya ng kamote.
At ari nga pong nakalawit na ari-ari nga po ay yung pandilig sa mga kamote. Ay ari pong greenhouse na ari ay talaga naman pong napakahaba kaya marami din ang matatanim na kamote. Bago nga po namin lagyan niya ng kamote ay inabuldozer po muna, inakapino talaga yung lupa. Ay ari laan po talaga ang makamaganda din sa Korea at talaga naman pong napakagaganda ng mga makina. Ganari nga laan po ang aming agawin, alagay laan po namin sa lupa at dini po ari apaugatin. Dati nga po nakita ninyo yung nakaraang kong vlog, yung pong inaputol naman yung talbos, yun po ay pambinta naman nila. Ay napakadali nga laan po na ring ikamada din sa lupa at kami nga po ay nagachismisan habang nagawa para po baya naman ay hindi mainip.
At
Kamamarites nga po namin, hindi namin namamalayan, abay kami nasa kabilang dulo na. Ay nako, ay kakaawa baya naman yung aming inapagchismisan at nako ay fifty fifty. Gayon po man din ang inasabi ng mga tao pagka inachismis ang isang tao, ang asabihin ay ano, ilan na ang napatay ninyo sa inyong istoryahan. Ah, isa pa nga laang ay kaya laang ay makaduguan na.
trabahong pangtamad yan eh. Pale-pale.
Ay tamo nga ni naman at kachichismis namin ni Kumaring Mary Jane, abay matatapos na kami din sa pagkamada. Ay napakadali nga laan po na rin gawin, kaya nga laan po ay sa maghapon naman po na aring nakatitig ka sa kamote ay nakakaduling na.
Da.
At aring ang dalawang ari ay parang mga nagalaro laang. Dini naman po ay hindi mahigpit ang aming mga amo, basta kami ay nagawa. Patawa-tawa laang man din si Ate Malin ay nakakarami na rin ng kamote. Ay kahit nga po bata ay pwedeng pwede nga po aring gawing inagawa naming ari ay kaya nga laang ay talagang patagalan.
Lupa nga niluluhuran ko, ikaw pa kaya? Ah, lupa. Ayun o, nakaluntok.
Basta baya naman sinabi ni Badang ay makatotoo yun. Ay di baga nga nipot kahit kachichismis abay nakakarami kami ng tanim at ganyan na nga po kalawak ang aming nataniman. Ay ari nga laan po talaga ang makamahirap dini, ang makamainit po talaga ang greenhouse, wala po talagang napasok na hangin. Ay para nga po kami dining mga kinulob na saging, talaga naman pong napakainit kaya po talagang hinaghubad na kami ng mga kakapal na jacket. At pagkatapos nga po naming isalansan yung kamote dini sa lupa ay gayaan naman po ang agawin at tabunan po. Pag natabunan na nga po ng makina ay amin naman pong ahipirin dahil nga po ay may nausling kamote. Bali nga po ang mga kasama naming nagtanim dyan ay mga taga Thailand at mga taga Vietnam. At ganyan nga po ang inagawa namin at inapalis namin yung lupa para po yung mga nakausling kamote ay tahob na tahob. At dahil nga po tapos na ay kami mauwi na hanggang sa susunod na video mga ka-frenzy. Thank you for watching!